Sige, go natin. Kailangan natin ng manggamot.
Ayo. Ako, may pag ako Magpahilot.
Sino ang gusto mong magpahilot? Ah, sige, sige po, dito.
Ako kuya, unipid para matuto na ang pera.
Okay, pwede natin yang ayusin na ngayon. Kailan, kailan mo pa papaayos pag malala na?
Maski, hindi na ako.
Ay, ayusin natin. Fold natin ito ng maayos.
Doon muna to, Noy, oh. Pa- pa- para maka, ano si kuya no.
So, tataas mo lang.
O A ka.
Talaga,
Cellphone ko.
Likod lang.
kami na talaga ang parang sabi ang kwan ni Boy.
Papatanggal ko po muna ito ng
Ayo, bay na ko ni daw Mac. Oh, noy.
Ano kandila yan? Ano kandila? Bulaga. Bulaga. Ano yung kandila yan eh? Uy, hindi mo ni pagkaputan ah.
Ay, di mo di mo yan pagpakaputan siya.
Hindi mo na ka dyan yung pagkaputan.
Ago.
Ako sa lang magkakaputan ni.
Itago mo na san saning
Ito rin pala.
Kuya ya din. Di paggamit niya ni.
Ang kwan mo pa, laging na, natutuyuan ka ng pawis sa likod. Di ka, ingatan mo yung likod mo kasi baka magka-T B ka.
Tapos kaya
Mm.
gusto magpapara
Ako na.
Sa video ya din.
Bago yan.
One stick na.
<laughs>
Tapos meron na. Wala. Diyan liwanag sa ka.
<clears throat>
Sus, puro lamig.
Hindi pa yan kuya napapang na di. Sa nangakas bagay di pa, napapanulit.
Ah, grabing, hmm, grabing lipot. Parang nagpanulit ka na rin naman ito.
Bata nadalinas pa yan kuya dyan sa parel.
Shh, doon kayo.
Magpaano sa Gerard to?
Antok na ikaw. Ligo na ikaw. Ay, hindi. May lupo ya, di
Okay.
Wala man.
Wala, nagagubi-gubi talaga sa akin. Diyan, ano araw dyan, ah.
Ano ka na kabutsi ah?
Magaduli na gayo dyan di.
Oh, game.
Apar na dada ah.
Puro, puro lamig
Ja, itimpla mo nga muna dito kuya ng
Ay, la, ah, ah, ah,
ang lalim ng likod mo. Grabe, oh.
Mako ay natimpla na muna yan mako ng gatas.
ah, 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 ah. Hindi ko ito
Para ning ano ya di. Apat na tubig, apat man na stove.
Ah, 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 ah. Kabutsi.
Di rin, tigirin ito na yan.
Di mo pwede magalit ito.
Dumaan, pwede mo man itutok dito lang sa kanila.
Ah, dyan na, dyan na, dyan na, dyan na.
Opo, oo, itutok mo na sa niya didi lang.
Ito kasi di pwede ta mapapasukan ng lamig.
Hindi mo na, niya dito lang. Na.
Itaas ko.
Wala ka.
Saan ito?
Hindi na kayo sa
Oh, dati na siya masano.
Relax po ah.
Dati na siyang masano.
Relax po.
No.
Kabila po, kabila. Mm, then, aw- ang kuan mo dito, may problema. Di siya adjust. Ito sa kabila dito. Uh-huh.
Sus, di nagararag to.
Mama, kasi pinarigat ko.
Kamay ka.
Si Dada yan, oh.
Nagawa si Dada.
Sabi ko na.
Wala yung bantay dito.
Ano dili?
Huwag kang laging magpapapawis tapos hindi ka nagpapalit ng damit.
Nada, atya na.
Dapat lagi ka nagpapalit ng damit.
Dada. Sus man ka, di, di pa nga ni ako. Wala mo na, di pa nga ni oh. Si Boy, sus ko, ang ulo ni Boy, grabe, tibang ang spinal cord. Maray nga di, tamaray na. Tibangon talaga sila, pig para picturan, tibangon. Nga na, marayray na, ta kaya maluya ang daloy sang ning oxygen sal ning pasiring sa puso ni Liam.
S, letter S.
Tama man sabi niya, nagabarado. Kaya maski si, ito si Doctor Villanueva, among pigsabi.
Anak yun. Laki ng perang ubusin nito doon kung di maayos.
Chi, gatas daw.
Yung ultrasound daw siya, kuya.
Oh, baby, oh.
Okay, ultrasound mo lang.
Ipa-ultrasound ko po. Am amo tabaga doon kami dyan di dyan dyan.
Baka na arangan.
Tadtad, amo nga ni.
Di ka ba marigos ba yan?
Tadi di pa man.
Tara kumari.
Di amo di pa.
Tabawara yan na ano mo. Naput na ano.
Makon, tanggal mak.
Pero ubo-ubo na naman.
Lambutan mo lang po. Ayan.
Uni si Bambi nga ni, kina daw.
Relax ka lang. Pag nagpapahilot ka, relax ka lang.
Tiba, di magkuro kwanta, ang luwanan sa T V.
Para sa ugat mo di mag, mag...
Nagalaban ako. Pailot mo.
Relax mo po, relax.
Aram mo kang inay, sus ko, dyan dyan, ipakita ko si imong video, ta.
Uh-huh.
Uni nga kas mo, medyo pilosopo. Amo, lilinigan ko yan. Pagadong ko dyan, apit na muna kami dyan. Lilinigan ko.
Si si mama kay ba mo? Pwede man dyan mama duwa-duwa yung magbantay.
Sabihin ko na niya.
Ha?
Pwede dyan duwa-duwa yung magbantay.
Ito.
Ito susakon.
Ano na ah.
Inarangan ka. Ito anong susakon mo?
Hmm.
Ay, man, man, man. Ito man. Ito ano?
Nainitan nga niya. Diyan man.
Ilang months na yung anak mo?
Inano. Five po.
After six months, ay pag nag six months na po siya, pahilot ka na sa akin ng full massage na para sa pag-ayos ng ano mo.
Oh, wala na. Ala. Luwag.
Kasi ito, hindi kita ihilutin ng masyadong hard na ma-adjust ko kuan mo.
Hindi ma.
Ta, six months pa lang, ay five months pa lang.
Sa balay.
Dapat mga six months,
Nauyab na lang.
Na, nauyat na naman si ama mo. Di, di pa daw naliligan sa til niya.
Ganyan po talaga kasi pag may stick.
Pero tabli pirmi siya.
Mhm.
Ano pala?
Paano mo ginilid mo talabaw no?
Sige, pikit. Siyempre.
Pag ginag kaya
May speaking.
Amo, amo talaga pigasabi ko,
ginaganon,
Dapat rin, wala.
kuya.
kasi yung, yung ano po, yung gas doon sa loob ng kanya, bones, nagagalaw. May namumunggas. Kaya minsan, pag nagpanay ang ubo niyang aki, matanglayo na ini niya.
Amo talaga po.
Ayun po, matanglayon. Makulugo na ini. Tapos ini po, makulugon mo ini. Tama. Nagakulog mo ini minsan pag sobrang kakaubo na.
Pero may po makulong.
Oo. Kaya ingatan mo, namamarhan ka paano digling pawis. Dapat po, pag medyo basa ng damit mo, palit ka na. Kasi talagang pag natuyuan ka na dyan, mananakit talaga itong likod mo.
Nakaangas ka na?
Hmm.
Ah, maray.
Sentido.
Kasi rama, sunod pa rin ko.
So, ang ang payo kapig para masi.
So, taga, alis na.
Ha?
Ano din naman giraray?
Muna, aram na ko kanya nga di ko pag nagpabulong na sa iba, adi kuya, naaaraman mo adi.
Mm. Sino na mong pinabumutan? Duman ka nagduman?
Nag siya nagparapangan nakaaram kay ito. Maski nung
Sa Anislag,
Mm.
sa Anislag.
ginawa mo ito. Nung iniwan ini, so ano,
Ano sabi?
na may mga ano da, dingding gusto ni
Eh, sige man sa din pamicture.
Ade!
Kuwaon.
Pag
Ulit daw.
Sino?
namin mawara ini.
Kwan po siya, ang problema talaga kanyang aki mo. Eh, guwaman, pero bako man grabe. Ang pinakamalala talaga dyan sa iya dahil duman sa mga di maayos ang circulation kang ito niyang oh, itong iniro ko ito, yun na po ito.
Dugo niya. Ay, oxygen.
Magalaw ko na.
Sana makaray ka na boy. Bata nag...
Pag mo binulong pa yung sarupang bulong, sigurado. Tapos kailangan niya lang pangontra. Mag-reduce ka lang po ng pangontra para sa iya.
May sana po.
Kasi iyo talaga ito ang kaipuhan niya. Pag ito, igwa na, dahil na po siya atakin. Tapos tatawan ko na siya ng tea. <clears throat> Libre pa painom ko siyang tea. Hindi ka mabayad kang tea ito.
Anong tipo ito?
Blood blue tea, tapos so, immune tea. Para sa...
Para.
Sa'yo nga ka na naman.
Tapos, painumin natin siya kang fluid tea. So, para pag nagdag, madagdag ang fluid sa lawas niya. Nakulang siya sa fluid.
Naisip mo, iba naman. Tamilite, di ba naisip mo milk tea?
<laughs> Yun lang. Sapa na lang po. <clears throat> Harap ka dito. Ngayon, milk tea. Siguro, sige mo ang ubo kang aki. Ano, pirmi. Ganyan.
Oh.
Cellphone ko lang kayo.
Kailangan gagalaw. May towel ko po dyan na manipis lang na towel. Adjust natin itong buto. <clears throat>
Oo, oo.
Kumusta pakiramdam mo?
But okay, okay.
Okay, okay. Hindi pa yan, dadagdagan pa natin yan yung para sa likod mo. May ilalagay tayong gamot mamaya maya.
Pag ano kuya, pero may magabatan digdi mo, tas
Pag mabigat po, may namumuong lamig <clears throat> sa mga muscle. One, two, three.
tapos minsan minakurlo ko ng biceps mo.
Mm, gas tapos kuya nang sa dara po yung kang sutong acid, uric acid. Mataas siguro ang uric acid. <clears throat>
Paano pag ano, pag may kargo solo
Pag mm, <clears throat> natanglay, tanglayo ko gayud.
sa trabaho, pag may delivery, or oral daw
Mm. Anong kwan trabaho?
sa Kmart, Korean food,
Mm. Korean food.
Food.
Sa kwan yan, sa may Legazpi.
Darag, oh,
Ado,
Duwa po na branch.
Daraga Legazpi,
adawa ng branch.
Depo dakol,
Dakol na. <clears throat>
Gina Choi, wala naman dyan.
Kaya na.
Nasa, ewan ko sa yung lugar na ito, bako naman digdi.
Nag-ali na.
Pero yun na Daraga sa iyo nakapangarang.
Mm-hmm. Okay. Kwan po ito, iyo talaga kaya ito sa naga.
Ay, ako man daw, kuya, ipaano ko di ulo. Balakang ko, kuya. Grabe nang namamatian ko.
Yang kawan ka.